Hello! Noong isang araw ay bumili ako ng talong. Yung isang talong na malaki, nagkakahalaga siya ng twenty-two pesos and fifty centavos. Dalawang binili ko kaya forty-five pesos. Eh, yung ano, inilagay ko sa paksiw na bangus yung, yung isang talong. At ito nga ang natira, tinatlo ko. Inilaga ko muna. Tapos, kasi sa isip ko, itotorta ko na lang. Nilagyan ko siya, nagbit ako ng dalawang itlog at tinatlo ko ngang parte kasi tatlo kami sa bahay. Yung anak kong bunso at ito, tinatlo ko. Pero meron kaming, naglaga pa rin ako ng itlog tsaka ng, magpiprito ako ng longganisa. Yun namang kanina nagprito yung asawa ko ng itlog. Kaya heto ang almusal namin. Salamat sa Diyos sa mabuting pagkakataong makapagluto.